Panalangin ng Pagbabalik-Loob sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos na mapagmahal at mahabagin, lumalapit po ako sa inyong harapan na may pusong nagsisisi. Inaamin ko po ang aking mga pagkakamali at ang paglayo ko sa inyo sa maraming pagkakataon. Patawarin niyo po ako sa mga sandaling pinili kong sumuway, sa mga oras na mas pinakinggan ko ang aking sariling kagustuhan kaysa sa inyong banal na kalooban. Panginoon, nais ko pong magbago. Nais kong muling makasama kayo at maranasan ang inyong kapayapaan, pag-ibig, at katotohanan. Linisin niyo po ang aking puso. Pagalingin ang aking kaluluwa, at ituwid ang aking landas. Tinatanggap ko po kayo bilang aking Diyos at tagapagligtas. Gabayan niyo po ako araw-araw upang mamuhay ng may pananampalataya, pag-asa, at pag-ibig na ayon sa inyong kalooban. Salamat po sa inyong walang hanggang pagtanggap at awa. Sa inyo po ako muling bumabalik, buong puso, buong buhay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.